kayo Boss Marvin Good morning, good morning Ito, update na kay Boss Marvin Dito sa Bukawi Market Ngayon Friday Yun O, so, ganda na ito, boss, ha? Yellow Bull Sofa, sa Kalupino, o paparisan. 3 lang, paris na. Oh, 3 na lang. Ito, boss, Dan Palo? Dan Palo, puro o pa dan. Yun, ganda, ha? Magkano rin sa Parbo o pa dan, boss? 5,000, ang gender. Ang gender. Yan, ganda niya, no? Quality, oh. Eh. Normal lang, Parbo. So, Basta na to. So normal naman natin, bigyan ko lang itong dalawa na to na uh, 800. 800. Yeah. Uh, ito boss, aqua. Yeah, aqua yan. Um, sa aqua natin, 5,000 na lang siya. 5,000 na lang. Uh, sa so, krimino ka naman natin. Ano lang ito boss? Uh, 7,000 lalaki. 7,000 lalaki. Pares na ito boss? Yeah, pares na ito. Yeah. 7,000 tsaka 5,000 uh, so, yeah. Wow. Itong yellow bull sofa mo na to boss na solid So yellow bull sofa naman natin Paris na 2,500 lang lang. Bali 1,250 sa so, pwedeng cap pwedeng him so, Ito oh, pang malakasan oh Yellow oh. face this one Opa na Yel to na to Opa na to boss Opa na yung Okay. Ang pagandaan dito, ang edad niya, 9 months na. So, so mainipin ka, unin mo okay. na ito, i-favorite mo na lang. Yon, pares na tabas. Oh, naka DNA din yan. Yun, no, naka DNA na, sure gender. Una na lang dito talaga. <laughs> ah, pamrate na. Yon. Nasalang na lang to. Oh. S box na lang. Yan, magkano tabas? Renta isa. Renta isa. Yan. o, oh. mga visual. Even for face o paline. Yan. po. Nasalang po. na lang, nine months na. Matured na talaga. Ayan. Tabas. Mga two pair. Bisino, tsaka Bisino, normal. Tsaka Crimino. 1.5 yeah. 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 5 Crimino, 750. Ako na ito. Ako na B2, pa lang. 5,000 panalang na. Yun, panalang na. Lalaki ito, boss? Ah, kapain na lang natin, mga wala uh, ng DNA kayo mapabala. Yun, sa kapaan nyo nalaki, boss, maagin. At ah, ito ano mo, boss, si yellow bulls, yellow bulls normal, saka white bulls normal. Ah. 1,000 lang, dalawa na. 500 lang isa. Pwede uh, ka po. Pura, pura na, oh. Napili na po kayo, may bakas pa yan. Itong Lutino, Lutino, Lutino ba? Mataba sa Lutino Opa. Lutino Opa. Yan. Sa Lutino, Lutino Opa natin, 5,000 lang pares na. Ayan, 5,000 pares. Ito, yellow fish normal. Yan. 15,000 ang isa. 15,000 lang isa. Naka-DNA natabas? tapas? DNA, so, naka DNA na yan. Naka-DNA na. Yan, 15,000 ang isa, yellow Face. Ito nga naman, Alba? Alpswan nga ba? Alpswan. Sa naman natin, pares na. Ah, uh, 1,000 na lang yung dalawa. 1,000 na lang pares. Yan. Etong remina na to, boss. Remina normal, 1,500 lang. 1,500. Yeah. So, uh. Ito, marami pa rito. 1,500 lang, remina. Ito na to, boss. Dutit, ano? Dishino, opa? Ah, uh, oh, opa. Yeah. Dito sa dek natin, ano lang yan? Ah, uh, 2,000. 2,000. Dito naman, aku 5000. 5000. Paris na bata, boss? Oh, ah, Aqua na. Pares na. Ito sa mga perso mo, boss. Mga perso mo, boss. Anak ng, ya, ano, wild type. 500 lang siya. Anak ng wild type. Uh, 500 isa. Yes. Dito sa mga guardian mo, boss. 3,000 kada pare. Ayan, dami, oh. Ito, Diamond Dab, buwan so, to pares. Ang damiret. rin. Ito, boss, to? Lupino pa? Lupino pa. Uh, Lupino pa naman natin. Tupay. Tupay. Babae. Luho pa dilyot, boss? Luho pa dilyot. Malaki yan. Malaki. Ano lang to, boss? 7.50 7.50 na lang Murang-murang na to Ito boss ano to? Diliot din? Diliot din na Ewing Ewing 750, 7.50 7.50 Ito boss, Crimino ka pa? Crimino ka yeah. pa Ah, uh, magkano to? Ay, ano lang yan, Pablo Pale pala, sorry. Pablo Pale. Yan yung may akala mo, akala mo krimino pa, pero okay. pale yung to. Parang krimino pa eh, no. Uh, magkano to, boss? 500. 500. Yan. Yeah. Ito, boss, Oba Pale. Oba Pale. Oba Pale pa lo. Oh, 750. 750. Yan. Ito wild well, ba ito boss? Ito si Sandra Wild ba ito? Classic lang na perso, limandaan lang <laughs> Limandaan lang Ha? Ito boss, ano ito? Lutino Opa? Lutino Opa 2.5 2.5, yan yeah. Ito okay. pale Itong ano, pale mo boss? Pale palo na, Opa pale palo Ay, ah. ah, isang lipo lang yan Isang lipo lang, Opa pale ah. Ito, meron pa rito lipo Opa pale, isang lipo lang Ano, ah. sa lipo dito ko yan? 3,000 pale 3,000 pares Itong Lutino ay pa na to, boss. Kaya na lang yan, 6,000. 6,000 Crimino pa, oh, solid. Wala na ng konti. Lalaki ba to, boss? Wait na lang. Kakapain na lang, boss, ang gender shift. Ayun, ang niya na lang kay Boss Mati. 7,000. Kaparakit mo, boss, magano? 400 kada pares, 200 isa. Ayun, 200 lang isa, ang oh, dami. Oh. Ito, yellow sofa, boss. Yellow sofa to, boss. Yellow huh? sofa. Kaya lubang uh, sa kapat? Magkano to? Hindi kaya siya. Ano na, isang libo lang yan kasi hindi ganun katilin yung ulo niya. Isang libo lang. Par blue o pa lang. Magkano to? Ah, pa ibangan sa anak ng aqua. An anak ng aqua. Dalawa pares. Sa emerald mo, boss. Ah, palo pala to, no? Emerald palo. Uh, Ito, eh, palo lang. Magkano? Dito ano ito, PM sa ay ito 1.5. Ito si Boss, bumibili kay Ma'am Lisa. Naga sa'n ka pa Boss? Bustos, Bulacan. Ayun, sa Bustos lang si Boss. Ano pa alam mo Boss? Jaymon. Si Jaymon. Shoutout kay Boss Jaymon. No? Nakabili siya, bibili siya kay Ma'am Lisa ng birds ano? Yan. Thank you Boss. Boss ha. Hello, boss. God bless you. Ayan. Gano'n Boss, you know? uh, ito, so, tayo kayo, boss dito sa Bukawi Pet Market. Ito, mo, boss. Emerald, Tupay, Pares. Ayun, 2.5 Pares. Emerald, yan, breeder na. Yan. Dito sa bagi mo, boss. Tupay, Pares. Ito, no, gaganda ng bagi, oh. 1.5 pares? Oh, ah, Wampay lang pares, oh lalaki, oh baji oh. Ano, gaganda oh. Ano ba Dito boss. Sa mga normal grade? 800. Ha? 800. 600. Ha? Dito. 1.5 pares. pares. Dito sa mga lutino oh. mo na to. Lutino mo, boss. 600, mga lutino, mga dilaw. Yun, 800 sa lutino. Mga dilaw. <laughs> hey, ito sa Saptail. Ito sa okay. Saptail. Bira ito. Saptail. rito sa Saptail? Oh. Oh. Yeah, oh. Mga 2.5. 2.5. Mga captain. na. Oh. Masalang sa na lang ang oh, shop tail eh. Oh. Ang ganda niyan, kaya basi yun o. Maraming mga emerald, ayan o, white face emerald. Ito mga What? emerald na ano, white face. Magkano rito boss? 2.5 din o. 2.5? Breeder. Breeder na, sasalang na lang. Ayan, ito rin o. Mga emerald din ito boss? Ito, to, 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 Magano to? ito, ito, emerald. Ayan, emerald. Magkano ito? Maraming lang, 2.5. 2.5. Ito, 2.5 din. Pero so, hindi ko na lang yun, dalawang libo na lang murang-muro -murang na kay Ito, 2.5 yan eto mga mga halaw sa kasi palo palo at saka si big palo sa, si palo, palo, si si sa delbak oh. o 2, 5, ito ano to boss 2.5 ganyan 2.5 na lang 2.5 na lang yan. dito sa ano mo dito yun naman nag-alikan sa mga halaw na dalawang libo ang pare yun etong 5 na to o ganito oh itan din sala mo. Si Tandres. Ito salbay no 701. Yan. Sobrang kit mo, boss. 200. To dami oh, 200 lang isa oh, mga parakit oh. Dami oh. Yan mga parakit. Ito ano to, boss? Aqua, aqua. rito? Yan Aqua B1, lupa, DNA hen. Ah, oh. Spittino. Ah. Oh. Daka ito. Five blue of Spittino. Ah. Oh. 7,000 na lang yan 7,000 na lang Sana oh, okay. na lang dito mga oh, boss Okay na Paris na to boss? Paris na Paris um, 7,000 na lang Ito so, hunted ba to boss? Ito nga boss Hunted Ito mga hunted oh Ganda oh Ito so, ang ganda oh Magkano rito ba sa Indian Ring na green? 5,000 with papers Yun 5,000 with papers Legit Ano Indian Ring neck Hunted dito sa ano mo boss? Sa uh, kakatail mo na lutino? 800. 800. Yan. Kung oh, pinunalo po lang. Meron pa rito. oh Ito. Hindi yan ringnet. Yan. 5,000. Meron mga bigger dyan. Pero yan. Ano sa mga lutino uh, ko po mo boss? 2,000 na lang ito. Mga lutino ko pala. Mga solid na lutino ko pala. 2,000 na lang yung isa. Mga solid dami ah. Ito ang mga lutino mo, boss. Puro lang, 500 lang sa inyo, mga normal lutino. Mga normal lutino, 500 na lang, dami ah. Oh. Ang ganda. Oh. Ito, yellow balls. Yellow balls. Ang ganay isa boss. 400. 400. Krimino. Yeah. Ito, krimino, ang dami ah. Ano mga krimino, sa libo isa. Sa na lang isa, ang mga kukulang, oh. matured. Matured na, krimino. Ang libo na lang isa. Dito sa ano ba boss? Kung free fisher. Mga fisher ayo, 250. Ah, 250 lang mga fisher. mga blue series. Yan Ito, uh, eh. ito 200. Ah, series. Mga blue series 200. Yan. Lord, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Yuno, PM lang kayo sa FB niya. Thank you, Boss Yuno. Thank you, na, Morning Boss Joel Ayan, Boss Morning Yun, update tayo kay Boss Joel dito sa Bukawi Pet Market ngayong Friday Yan Ito, ano ano ito Boss? Mga ah, parakit Parakit Yan 400 lang ah, parakit 400 pares O, mga parakit, ako dami Yan Dito sa kakatail mo Boss Ayan mga breeder na yan Mga breeder na Lutino natin 2,000. Oh. Na oh. Ito 1,800 Balbino Saka itong Itong albino 1,800 oh. Ito Paris yan Paris Ito na. naman Emerald Uh, 2.5 2.5 ang emerald Ito pare. palo to Yung dalawang puti na yung palo yan Ah palo to 2,000 libo rin yan 2,000 pares na Ito naman 1.8 Ito naman 1.8 pares oh, yan. Dito sa Sibra mo boss 600 600 Yan Sibra dami oh Itong society mo boss Society natin 400 lang 400 Ito Gordian oh Dito sa Gordian mo boss Oh babaya boss Golden mo boss magkano? 3K. 3K pares. So, Yung wala nga dito boss. Yeah, gaganda, oh. Papay. Yeah. Ay, may mga tuldok-tuldok na laki yun. Hmm. Eh, okay, ito naman, normal eto, natin. Ito mga normal magkano rito? 800. 500. 500. Mm. Dito sa opa mo boss. Ito. Ah, oh, Itong opa mo. Saan? Hindi opa. 600. 600. Ito di sino? Di sino? 1, 2. 1, Pares na yan boss? Oo. Oh. So, di sino? 1, 2 pares. <tinyo> Basta ano na to ba? Si Yellow Balls? Tsaka Lutina? Magkano rito? Ito o pa tong ano dito eh O pa tong Lutina? Magkano yan? Ito o 2.5 2.5 Ito yan na to Ay lang Ito mga Parblo o Padilyot ba to boss? Magkano dito? Magkano rito boss? 1.6 pares 1.6 pares Parblo o Padilyot? Yan, 1.6 na lang pares oh. Ito uh, Ito boss, ano, ito? Uh, Rimino Rimino ano, rito boss? ano, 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 rito ano, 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 aqua ano, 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 Magkano ano, boss? boss. Uh, ano, ano, Possible hen yeah. 8k, 8K lang 32,000 yeah. na lang. 8k na lang binibigay ni Boss Joel. Oh, yeah. na lang dito, possible hen. Yeah. Ito Ano 'to, boss? Papain. Mga ano dito? 16 16 Ito, boss. Ito bigay ko na lang kuno 'no. Tarblo. Tarblo is 3k. Kasi sa mesa, 3k. Asinti 'no. 15 na lang. 15 na lang. Mga split 'ino. So, ito is ito is ito is ito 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 Ano ito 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 naman? ito na lang yellow uh, sofa. ito na to, boss? Uh, 2, na lang. ito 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 pa Wild type, dalawang libo. Dalawang libo, yan. Yeah, wild type. Ito, 800. Ito, ito, wild type. Classic. Ito, classic. 800. Ito, classic. ito, 800. Ito, 800 din. Ano ito, boss? Kipin? Kipin, paano normal. 800. Ito, opa. Ano yeah. oh, 700. 700 sa opa. Nesting na ito, nesting na yan. Ito, nesting na. Sasalang na lang. Ito, back to back, lutino, opa. Ito, mga lutino, opa. Ito, mga lutino, opa. Magana isa, boss? 4, Korpay pareh, pares, sabol, pa. Uh. Uh. Ito pa ano to? pa uh. na lang. One, two na lang. Oh. Itong lutino caga yellow bulls. Ano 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 na ano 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 na ano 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 ano

Itong kakatail mo na ito boss 700, 700. Ayan Ito so, daming nga ni boss Joel oh. o so, Ito ang ganda Ito boss magkano ito? 250 lang din 250 lang din hampin Ayan dami 250 lang isa Ayan Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay boss Joel PM lang kayo sa FB niya 0961 670 2199 si boss Joel Thank you boss Joel ha Salamat ito tayo nito si Doss o. Oh. Gusto Doss. Gusto Khalid. Kumala. Magano rin sa parangit mo? 500 pares. Itong parangit na ito, magano ito? 800 pares? 800 ang pares. 600 lang. Ah, 600. 600 na lang. Itong alchon mo na ito. 800 na lang pares. 800 na lang. Uh, dito sa mga opa mo dito, Far Blue. 800 lang dyan. 800 lang to, itong mga parisa na to. Uh, 800, 800 lang. Yan, marami yan, oh, Far Blue. Ito, 800 din dito. Mm. Uh, itong perso na to. Ibiza. Oh. Uh, uh, 300 na lang. 300 na lang. Dito sa perso mo na to. Ayan uh, yung kampad yan, pare. Mapay, pare. Itong ano mo, Crimino at Albino. Dalawang libo yan, pare. Dalawang libo etong Cremino tsaka white, ay ano, albino white boy vampay pares vampay pares yan etong Cremino pa din pa albino vampay din yan dito sa Latino mo dito sa Latino oh. vampay pares vampay pares etong yellow boy dalawang libo yellow boy sopa dalawang libo yellow boy sopa etong Latino pa muna to 5k pares 5k pares solid ito, ano to? Lucino, tsaka Lutino, pa? Lutino? Lutino, oh. Uh, magkano to? Ano? Vampire pares. Vampire pares. Lutino lang, tsaka Lutino. Ito na ito, to? Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? na to? Ano to? Ano to? Ano to? Ano dito Ano Ano to? Ano to? Ano gilit charge split gawas splitino maganda galawin libre pareh galawin libre ano? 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 Ayan lang hunted ngayon? Lapid, di ba na para Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Lados, saka kay Boss Khalid, contactin so, nyo lang sila sa number nila. Thank you, Cal. Thank you, Dos, ha. Wala si... Si Uno? Ah, si ano? Uno? Wala. Wala. Si Renan, wala rin. Wala rin Ayun, kapatid lang niya. Ayun, kapatid ni Reina no? Thank you, Dos. Thanks, salamat. Ano uh, ba? Boss, uh, boss PJ. Yon, update ako kay Boss PJ dito sa Bukawi Pet Market. Yon. Bang, kaganda ng mga Albsuan mo boss sa? Yan, 400 lang isa ng natin. 400, 400 lang isa, kaganda o. Albsuan. Uh. Ito, kaganda o. Oh. Puro dilawan di o. Oh. Uh. 400 lang isa, boss? Yan. Ay, ano to, boss? Ano to? Yan aqua oh, uh, aqua split ino oh, split to oh, 5 cup. Magkano rito? Yan 3,000 ang isa. 3,000. Ito mo uh, ano sana to. ang mga dilute. Ito mga dilute. Oo, uh, pa dilute yung tatlo. Split in uh, split ta uh, PayPal. Yan 700 ang isa. 700 ang isa. Yeah. Ito may antipid din si Kapige. Oh. Dalawa na lang, boss. Ay. Yan, 700 naman ang isa. 700 ang isa. Yan, ito. Dalawa. Lutino at albino. Dito ba sa Lutino mo rito? Lutino natin, 500 ang na isa sa Yellow Bull 350. 350 sa Yellow Bull. Yan. Tapos ito yung mga grey wing natin 2,000 ang pares Ito mga grey wing 2,000 ang pares Yan. Ito ba sa mga parlo mo? Ito normal lang to, bali uh, 300 sa 200 dito. 300. Dito sa perso mo na to, boss, magkano to? 300. Ah, uh, tsaka mga opa. Dito sa aqua mo na to, boss. Ito ako B, B1, opa lay. Possible Tan, Palo. Yan out natin, 5,000 ang isa. 5,000 ang isa. Aqua Opaline, Possible Tan, B1. Yan out natin 3,000. Possible cap. Possible cap. Juris Blitino. Ayun. Juris Blitino, Aqua B1 naman. Ayun, aqua, uh, aqua B1 naman. Ito, fight cap. Magkano rito boss? Same price lang din, 3,000 3,000 na lang? Murang-mura -mura na ito mga boss, so, aqua, aqua na ito Ito aqua Opaline uh, B2 uh. Possible uh, split, uh, split dilute uh. Yan out natin, 5K din 5K ito ako B two uh -huh. opaline ah uh, possible uh, Fail, five kaden deka Yan out natin 5K, five 5K, yeah isa. Yan. Ito possible, sabado uh, sabado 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 Ako B1, sabado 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 din. 5K Negosyable uh, uh, naman lahat ng aqua natin Negosyable pa yan mga aqua <makes noise> Itong halb na to boss Yan 800 ang pare Ito ganda o 800 lang uh, Itong uh, ano mo boss Cremino Cremino natin yan 800 800 Yan ganda <makes noise> Lalaki ba to boss uh, uh, Possible na lalaki Possible lalaki Siyempre sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss PJ, PM lang kayo sa FB niya. Sige, okay, Boss PJ, ha? So, guys, dito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel G-Taggy you C. Kabush!